Guys, sa tingin nyo, nasa magkano kaya yung total na? Pumupit kayo! Makakapag-enroll na yung anak ko.
At dahil pasukan na nga at kailangan mag-enroll ng aking anak, napagpasyahan ko na ipabuo na itong mga naipon nating barya. Nakakahiya naman kasi kung ito mismo yung dala ko para magbayad dun sa cashier nila. Kaya pupunta tayo ng S M para ipapalit itong mga naipon nating barya. At bumili muna ako ng paborito kong honey peach mango para may mainom tayo kasi malayo-layo yung biyahe natin ngayon.
Thank you.
At from Angat ay pupunta muna tayo ng Marilao kasi dun pa lang may malapit na machine na nagpapalit ng mga barya. At sa wakas ay nakarating na rin tayo sa S M City Marilao.
Dito tayo sa S M. Tara na, babaan tayo. Uh. Ano ginagawa niyo dalawa? Wala, wala, wala.
Wala, wala.
Tanggalin niyo. Wala nga po.
Wala.
Aha! Pumupit kayo! Bossy! <laughs> Guys, sa tingin nyo, nasa magkano kaya yung total na laman nito? Today, I don't feel like doing anything. Si Kuya Ricky. Kuya Ricky, sa tingin mo, magkano kaya yung total coins na to? Magkano? five thousand. five thousand. Kuya Ricky, pag tama siya, babalikan natin siya sa one thousand Gcash.
Pagpasok ay dumiretso agad kami sa second floor kasi nandoon po yung machine kung saan pwede tayong magpapalit. Salamat Chief Sunyo para sa pag-assist sa amin. Sa sobrang bigat nga, nagdi-drip na mag-isa yung cart natin eh.
fifteen thousand. seventeen thousand.
ten K mahigit.
twenty thousand. twenty thousand. Tulog muna natin.
At yun nga, naghulaan na kaming apat at dumiretso na agad kami dito.
Isa pa?
Yan, napaka-easy lang palang gamitin.
Tamba.
Dinahan-dahan lang natin yung paglalagay kasi baka mabulunan yung machine. Yan, nakakatuwa nung nagsisimula na magbilang. Yan, para mas mapabilis, sinira ko na talaga yung galon na dala namin para mapabilis natin yung paglalagay ng barya.
Kuya, ano, sa guard, mali kanina, no? Wala siyang one thousand. Ito yung presyo.
Mahigit five thousand na nga pero ang dami-dami pa ring barya.
Ito pa. Ano makikita, umakyat to.
Para akong bata dito kasi tuwang-tuwa ako habang nakikita kong gumagapang yung barya dun sa conveyor.
Oo, oh, sa wakas, makakapag-enroll na yung anak ko. Galingan mo mag-aral, ha? Galingan mo sa school. Naku po. Guys, mali na ako. Ang dami pa, oh. seventeen thousand na. Talo ka na, pare. Talo na. Naku, mali na rin si Kuya Pure, oh. Lagpas na rin. Marami pa, oh. Naubos na namin yung isang buong ano, ha. Kamay ko. Dumi na.
Pag sobrang dumi ng barya, hindi tinatanggap ng machine kaya nilinis muna natin tong huling twenty. Kaya tignan natin kung tatanggapin na siya ngayon. So ayun nga, tinanggap. Kaya ang total natin is twenty-two thousand three hundred five pesos and twenty-five centavos.
Hey! Total, ha.
After na makapag-deposit, ay lalagay na nga natin ito sa ating GCash account. Kagandahan din dito, makikita mo yung breakdown ng denomination.
Ito yung total natin, ano. GCash. Eh, diretso GCash. So, thank you kay Kuya Vince sa pag-assist sa amin dito. Ito magandang project to na Bangko Sentral ng Pilipinas. Di ba nahiya pumunta sa bank, late yung amount na gustong i-deposit. Tsaka ito, napaka-easy dahil kahit sa GCash mo, Maya, re-rekta na yung dineposit mo. Okay? Kaya ipon-ipon lang tayo guys ha. Okay? Bye!